Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18, dahil sa kasikatan ng First Take Japan at ng SB19 sa buong Pilipinas at sa buong mundo ay umabot na, nagkaroon na ng 3.3 million. Yes, nakakuha po ng 3.3 million tweets sa Twitter ang pagkanta ng Mapa Song ng SB19 sa First Take. Kaya naman ito nga ay trending hindi lang sa buong Pilipinas, hindi lang sa buong mundo, kundi sa buong Japan. First take ito dahil single take lamang ito. Walang cut-cut at dire-diretso ang kanilang pagkanta. Again, 3.3 million tweets ang nakuha ng SB19 sa buong mundo, lalo na sa Japan. Congratulations at maraming salamat, First Take Japan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.